Magandang araw. Day 4 na tayo sa survival world, at panahon na para ayusin ang food at material sources natin. Ngayong araw, gagawa tayo ng kulungan para sa mga hayop, baboy, baka, tupa, at manok. At syempre, isasabay na rin natin ang paggawa ng sugarcane farm. Let's go! Nakuha ko na ang mga gagamitin natin sa pag-iayos ng mga kulungan at ito ang mga iyon. Nakakita na rin ako ng mga area kung saan pwedeng itayo ang kulungan nila. Dito ang mga tupa at itong katapat naman niya ay mga baka at yung katabi ng baka ay baboy at katabi ng baboy ay manok. Kaya tara ayusin na natin ang mga kulungan nila. Ngayon naman maghanap tayo ng mga hayop na ilalagay natin sa mga kulungan nila. Ang ay panglilid natin sa kanila ay para sa baka at tupa, gamitin natin ang wheat. Para sa naman baboy, gamitin ang potato at para sa manok, gamitin natin ang seeds. Hala, huwag kayong makulit, dito lang kayo. Ayun, success. May sarili na tayong animal farm. Ngayon naman, set up tayo ng sugarcane farm. Kailangan lang nito ng water source sa tabi ng lupa. Ilagay natin ang sugarcane dito para malapit lang alternate ang ginagawa kong design para mas madaming tayo makuha kapag anihan na. At ayan, productive na naman ang araw natin, may sariling kulungan na ang lahat ng hayop, may steady supply na rin tayo ng leather, wool, eggs, at pork tapos may sugarcane farm na para sa future bookshelves at paper needs. Perfect na foundation para sa enchanting at trading sa villager soon. Abangan nyo sa Daily Ma, baka simulan ko na ang nether portal o mag-layout ng barn at storage area. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe.